Sana tinamaan, malaki-laki yun. Ang naku, wala, hindi hinugot. Uy, ayun. Itinakbo, itinakbo, itinakbo. Ah, malaki-laki na to. Sana magandang tama. Uy, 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 uy. Aba, malakas ah. Malakas. Malakas. Winawasiwas eh. Linabo lahat eh. Ayan, good morning, Kabarloy. Arangkada na naman mga sa Panentay. Parang drone.
Ayan. Isang maliwanag na umaga sa inyo lahat dyan mga kabarloy. Paniniksay na naman ulit tayo ngayon. So andito tayo sa Tipas. Ayan o. Diba? Kitang-kita nyo, diba? Maliwanag, diba? Ayan. Kasama ko si Polinar. Ayan, shoutout kay Polinar. Andun, iniwan ko sa kabila. So sumilip lang ako dito sandali. Nakabuy naman ako ng isa pero titingnan natin. Mukhang may nagpapakita dito eh. Mga pailan-ilan. So abang-abang tayo mga kabarloy. Ayan, bago panimula natin kabarloy, shoutout ko muna yung mga tropa natin maniniksay dyan sa Malabon. Malabon Fishers Association, yan sila Boy Garson, sila Pres Raven, Vice Dino, kay Kabayan Lastio Glass, yan, kay Kapong Mendoza, yan, kay Boss Bernie, shoutout sa inyo. At sa lahat na kina Ricky, yan, shoutout sa inyo. Yung mga tropa nating maniniksay dyan sa Pampanga, Pampanga Tiksay Fish Center, sa pangunguna ni Pres Minik Balingit, shoutout sa inyo dyan. Mga katropa ko dyan, uh, I miss you guys. Shoutout sa inyo, ingat-ingat. Malapit na tayo magkita-kita pagkatapos ng ganban. At ganoon din yung kumpare kong sa Canada, pare Dinis Di Pasupil, yan, shoutout sa iyo pare. Kay Kaling Sandoval, yan, shoutout. Kay Sir, nako, nakalimutan ko na naman, dito na naman tayo patay nito sa mga kalimut-kalimut na to eh. Yan, shoutout na lang sa inyo dyan mga kabarloy. Sa susunod magagawa na tayo ng listahan para hindi na tayo makalimot. Alam nyo naman yung nagkakaedad na eh, nagiging ulyanin na yan eh. Ayun na. Nadali na siya, nadali na. Okay. Ano ba, binawas-iwas ah. Four fingers pa lang ito kabarloy. Wala pang papatanaw ng mga malaki-laki eh.
Ayan. Nipis ng tamo. Ah, babaw pang ano ko. Dito. Parang inabot ah. Inabot yata. Inabot nga. Pangalawang putok natin. Walang iya ka, tinakot mo yung isa, paangat na eh. Four fingers nga. Hindi pa malalaki. Pero okay lang. Ayan, pangalawang huli natin. Mamaya pag mainit na, makag-off cam na tayo. Sana tinamaan, malaki-laki yun. Oh, pala ko, wala, hindi hinugot. Uy, ayun. Itinakbo, itinakbo, itinakbo. Ah, malaki-laki na to. Sana magandang tama. Uy, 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 uy. Aba, malakas ah. Malakas. Malakas. Winawasiwas eh. Linabo lahat eh. Parang manipis ang tama. Ay, ayos. Ayos, laki. <laughs> Mga three fourth na to, kabarloy. Yan, nakadali kagad tayo ng mamaw. Oh. Yan oh. Okay. Thank you. Jackfruit. Okay. one zero. Mm-hmm. Kumakalawsaw na naman yung lagayan ko ah.
Yun, naabot. Inabot. Nagwawala. Nagwawala siya. Okay. Lapad na. Madaya isda dito, akala mo maliit eh. Pero pag dumadating, ayos. Lapad oh. Hmm. Daming lumot. Sama ng tama nito.
Wala pa akong nadali kahit isa eh.
Dami rito, four fingers.
Putok pa lang ang puta, di putok.
May humahalo na mga mailan-ilan. Madaya yung isda. Akala mo maliit, malaki pag inangat.
Ang laki niyan ah.
Ay, natanggal.
Tanggal.
Piki. Diyan ka oh, itago mo yung bangka mo dyan. Bumabaybay eh. Nanggagaling gumagano yung isda oh.
Oh, maganda yung pistuhan mo. Umiikot yan ah.
Oh, wag lang puputok yung hangin dito, matatabunan tayo ng water lily.
Muna.
Nakahuli na kumamaw oh. Oh, isang mga three fourth.
Mamaw ka na?
Hindi, mga three fourth siguro.
Aba, ang bihira niya no. Kaya ko, may tili-tili, mahina na yung hangin ko eh. Bahala na, ano tutukan ko.
Ayo. Inabot ba? Layo yan eh. Kung hindi inabot, parang hindi, umangat eh. Parang parang inasar pa ako, sabi niya, tama mo pa ako uli. Sige nga. Ante, wag ka lang aalis dyan ha. Puputok pa tayo. Mahina na yung baril natin ha. Saan na? Ayan, nagantay nga oh.
Hmm. Dali ka na, no? Okay, napagbigyan na kita. Sinigundahan ko. Yung una hindi tumama yun. Aba, tinatakbo pala eh. Naghahamon eh. Bariling ko daw muna siya eh. O ayan, tinamaan ngayon. Paano yan? Aba, nangusuan ka tuloy. Ayan oh. Naku, mukhang mapapala, makakawala pa. Ah, pwede na. Nguso-nguso eh. Hmm? Chismosa. Aray ko, aray ko, aray ko. Mali nga yung hawak ko na naman, mali eh. Nakaganti ka sa akin pare ah. Sino? Parang inabot ah. Oh, inabot nga. Ayun. Nadali ka pa rin. Nadali ka no. Huwag ka dyan. Huwag ka dyan. Dito ka sa akin. Ang gulo ng night peace oh. Parang gusto ko na naman kanain eh. Ang lapad no. Ganda pa ng tama. Oh pre. Adjust, adjust lang. Nag-iba ng ano ng tubig distansya eh. Hmm, puro, puro patay na damo ang ilalim ah. Okay. Lapad na oh. Five fingers. Huli. Ah, four fingers siguro ito.
Oh ba, paboritong daanan ah. Ay, maliit. Four fingers nga. Okay. Four fingers. Dali. Ayun, nagtatakbuhan. Parang nadouble shot yata ah. Nagtabi. Ah, hindi. Parang maliit lang ah. Ang gaan ah. Wala man lang ka... Naku, maliit nga. Patay tayo. Child abuse ang kaso nito. Jesus, ba't ka kasi humarang? Hindi ko yung pinuputukan ko eh. Humarang eh. Ayan o, three fingers. Pwede na. Gusto niya eh. Mm-hmm. Sa pool. Kitang-kita sa kamera. Ayan, tumatakbo. Aba. Huwag mong bulabugin. Binubulabog mo eh, kaya wala nang kasunod na nahuhuli. Four fingers. Mm-hmm. Inabot, inabot. Inabot. Pakunti-kunti na lang yung angat ko, Barloy. Kailan patanghali na. Liliit pa.
Ayan oh. Okay. Pa isa-isa. Ko, kumulimlim pa. Ayan mga kabarloy, pansamantala muna tayong mamamaalam sa ating adventure ngayong araw. At ito yung rewards sa atin. Ay! Yun. Jackpot tayo kabarloy oh. Ay, malalaki yan. Ayan oh. Okay. Ayan oh. Yan yung huli natin ngayon. Meron tayong dalawang malapad-lapad ito. So, okay na yan. Sapat na yan. Okay, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating pagkikita mga kabarloy. Tanghali na, uwi na tayo. Okay, have a nice day.